Hi guys, good evening. Ayan, good evening dito sa Kuwait. At sa good morning sa ibang mga bansa kung may morning man. <laughs> Ayun. Meron kasi akong na ano guys, meron nagmi-message sa akin kasi na isang kaibigan, na isang OFW din. Nandito sa Kuwait. Tinatanong niya ako kung may day off ba daw ako. Sabi ko, meron. Sabi na, buti ka pa, may day off ka. Ako, wala talaga akong day off. Sabi ko, okay na din yun kung wala kang day off tapos free ka naman lahat, mga kape mo, pagkain mo, mga sabon mo, kung lahat yun free, okay na yun. Kasi gumagastos ka pa ng pamasahe, bili ka ng sabon, kung ano-ano pa, 'di ba? Kung bili ka ng mga pangpaganda mo, pwede ka naman mag-order sa online, okay na din yun, 'di ba? At saka, the most important talaga guys is safety yung mani-mani. Sinabi ko sa kanya, okay na rin yun para safety yung mani-mani mo. Kasi pag lumabas ka talaga, pag makakita ka ng sungag doon sa labas, ay nako, disgrasya talaga mani-mani mo. Kasi nga, ay, based of my experience and my observation talaga, oh. <laughs> Diba? Mostly talaga na pumunta ako sa labas ay maraming mga nagpartner-partner doon, oy, mga babae at lalaki, mga iba-ibang lahi, mga Pilipina na nakikipag-date sa kanilang mga boyfriend. Tapos sa tingin ko yung mga Pilipina parang galing talaga sa harutan ba. Ganon. Pero ngayon nagdi-day off ako nung Biyernes, nag-day off ako, wala na, nag-ano sila, yung parang naglaylo sila ngayon kasi nga maraming checking dito sa Kuwait, mahigpit yung checking dito sa Kuwait, so naglalaylo yung iba. May nakita ako, mga dalawang tao lang yun na kasama nila doon, kumakain yung kasama yung ibang lahi. Kaya okay na din yun guys, oh, na wala kayong day off, at least safety kayo. Kung okay, kung mabait lang yung amo nyo, wag na kayo mag-day off. Kung mabait lang yung amo nyo at makapagpadala kayo ng pera sa saktong ano oras na ano, yung time na sa oras ng sahod nyo, kung gusto niyo ipapadala, pwede na mapadala at may pang bumili yung amo mo ng sabon, okay na din yun.
Kaysa lalabas ka pa, kasi pag lalabas ka, gumagastos ka pa ng pamasahe, mahal pa naman ang pamasahe. Gumagastos ka pa ng pagkain, syempre kakain naman din tayo, di ba? So, bumibili pa tayo ng mga sabon. Kung free lang tayo, bakit lalabas pa tayo? Ako kasi guys is wala talaga akong, hindi libre kasi yung napkin ko, yung mga sabon ko. Of course, yung mga pampaganda din natin, syempre kahit hindi ako maganda, <laughs> pero inanuhan ko rin yung mukha ko eh, kasi nga ito lang naman yung parang ano ko sa mukha ko na ayos-ayusin ko naman, uy, kasi uuwi tayo na walang pera tapos yung mukha natin wala na din. <laughs> O, di ba? Kaya yun, inaano-anuhan ko rin. Ito, real talk tong mga sinasabi ko guys, hindi naman to anuhan na kasi ano eh, kasi naobserbahan ko kasi na pag may day off talaga, mostly talaga, hindi naman lahat ha, hindi lahat. Mayroon naman ding mga nagde-day off na hindi lalaki, yung mga inano nila, ano ba yun? Sinasamahan nila paglabas, pero mostly talaga na lumalabas sila kasama yung mga jowa nila. So, hindi safety yung mani-mani nila. Siguro na yun na yung mani-mani nila nasisira na yun talaga. Kaya mas okay na din yun na wala kang day off para safety. Buong buo pa rin yung mani-mani mo hanggang sa pag-uwi mo. At yung asawa mo lang makakabiak niyan, makakasira niyan. Okay na yan. Kaya yun. <laughs> Bye-bye.